Sagittarius, makinig ka ng mabuti, ang uniberso ay bumulong ng iyong pangalan. Sa matagal na panahon, tila walang kasiguraduhan ang iyong kwento ng pag-ibig, mga sandali ng paghihintay, kalituhan, at mga tanong na walang kasagutan. Ngunit malapit nang magbago ang lahat. Isang makapangyarihang puwersa ang kumikilos, nililinis ang mga dating hadlang at binubuksan ang isang panibagong daan sa iyong puso. Hindi ito isang aksidente, ito ay tadhana, nakasulat sa mga bituin para lamang sa iyo. Isipin mong dumadaloy ng magaan ang pag-ibig, na sa wakas ay dumarating ang kaligayahan sa iyong buhay, at ginagabayan ka ng uniberso patungo sa isang tao na mas lalong lalapit kaysa dati. Huwag mong balewalain ang tandang ito, malapit nang magbago ang iyong buhay sa paraang hindi mo kailanman inakala. Maligayang pagdating, Sagittarius family. Matagal nang inihahanda ka ng uniberso para sa mismong sandaling ito, at ngayon ay nagbabago ang enerhiya sa paligid mo sa paraang ramdam mo hanggang kaibuturan ng iyong kaluluwa. Sa mga nagdaang linggo, marahil ay naramdaman mo na ito, mga panaginip na tila tunay, biglang kilabot sa gabi, o paulit-ulit na numerong 11 oras 11 minuto at 888 na lumilitaw sa iyong mga mata. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga mensahe, gumagabay sa iyo tungo sa isang bagong kabanata ng iyong kwento ng pag-ibig. Matagal mong pinasan ang mabibigat na aral, ang maghintay ng tamang tao, ang bitawan ang mga hindi na nakakatulong, at ang matutunan ang tunay na halaga ng iyong sariling puso. Ngunit nagpasya na ang tadhana, may bagong pintuan na magbubukas. Sa likod nito ay naroon ang pagnanasa, kagalingan, at pag-ibig na sa wakas ay dadaloy ng magaan. Ibubunyag ng pagbasa na ito ang katotohanan, ang mga palatandaan, at ang mga paninindigan na kailangan mong angkinin upang makuha ang pagpapalang ito. Manatili hanggang dulo dahil kailangan ito ng iyong kaluluwa. Ang enerhiya na nakapaligid sa Sagittarius ngayon. Sagittarius, ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ngayon ay kakaiba, hindi mo pa ito naramdaman kailanman. Para bang matagal nang naghihintay ang uniberso ng tamang oras upang pakawalan ang isang alon ng pagbabago sa iyong buhay. Sa kaibuturan, nararamdaman mo na ito. Ang iyong puso ay tila hindi mapakali, ang isipan ay nagiging mausisa, at ang iyong espiritu ay tumatawag para sa mas malalim na bagay. Ito ay dahil ang luma at mabigat na enerhiyang pumipigil sa iyo ay unti-unti nang naglalaho, at sa lugar nito, pumapasok ang isang bagong dalas sa iyong mundo. Napansin mo ba kung gaano kalakas ang iyong emosyon nitong mga nakaraang araw? Minsan payapa ka, ngunit sa susunod na sandali, bigla kang nadadala ng matinding kasabikan o kalungkutan. Hindi ito basta-basta, ito ay paraan ng uniberso para iayon ang iyong enerhiya, inihahanda ka para sa pagbabago. Maaari mo ring mapansin na nagigising ka mula sa mga panaginip na tila may mensahe, o nakikita ang mga numerong 111, 222, o 555 ng paulit-ulit. Ito ang mga cosmic codes, mga palatandaan na ang pag-ibig at tadhana ay nagsasama para sa iyo.
Sabi ng matatandang Pilipino, kapag ang kandila ay kumikislap ng walang hangin, o kung makarinig ka ng mga yabag sa isang walang lamang silid, ibig sabihin may espiritong nagbibigay ng senyales. Ganoon din, Sagittarius, ngayon ay kinakausap ka ng uniberso. Ang kilabot na bigla mong nararamdaman, ang mga alaala ng mga nakaraang minahal, o kahit ang mga kantang naririnig mo ng walang dahilan sa radyo, hindi ito mga aksidente. Mga bulong ito ng tadhana, ginagabayan ka patungo sa iyong susunod na kabanata. Itinutulak ka rin ng enerhiya na ito na tingnan ng tapat ang iyong puso. Masaya ka ba talaga kung saan napunta ang iyong pag-ibig? O lihim mo bang hinahangad ang mas malalim, mas buhay na pagmamahal? Ipinapakita ng uniberso na hindi na sapat ang kontento sa mababa. Iniaayon ka na nito sa pag-ibig na magbibigay ng inspirasyon, magpapagaling, at magpapaalala ng iyong tunay na halaga. At kahit nakaka-overwhelm ang enerhiyang ito, tandaan mo ito, hindi ito narito upang sirain ka, narito ito upang gisingin ka. Ang mga bagyong naranasan mo, ang kalungkutang pinasan mo, at ang mga tanong na matagal mong iniisip, lahat ng ito ay paghahanda para sa sandaling ito. Nililinis na ng tadhana ang landas, at pinatutunayan ito ng mga palatandaan sa paligid mo. Sagittarius, nakatayo ka na ngayon sa gilid ng isang bagong abot-tanaw, at ang pag-ibig ay tatahak sa direksyong hindi mo kailanman inakala. Ang pagtatapos ng lumang ikot ng pag-ibig. Sagittarius, bago magbukas ang isang bagong pintuan, kailangan munang magsara ang luma. At para sa iyo, sa wakas ay tinatapos na ng uniberso ang isang kabanata na matagal nang nagpapabigat sa iyong puso. Isipin mo ang mga ikot na naranasan mo sa pag-ibig, paulit-ulit na pagkadismaya, paghihintay na magbago ang isang tao, at pag-asang nauwi lamang sa katahimikan. Hindi ito mga parusa, mga aral ito. Inihuhubog ka ng uniberso, tinuturuan ka, at inihahanda ka upang tunay na maunawaan ang kahulugan ng pag-ibig. May mga pagkakataon na ibinigay mo ang lahat sa isang tao, ngunit naramdaman mong hindi pa rin ito sapat. Maaaring naging tapat ka sa mga taong hindi nakita ang iyong halaga, naging matiisin sa mga nagdala lang ng kalituhan, o mapagpatawad sa mga nanakit sa iyo ng paulit-ulit. At kahit sa sakit, nagpatuloy ka pa ring maniwala sa pag-ibig. At ang pananampalatayang iyon, Sagittarius, ang dahilan kung bakit nakahanda na ang tadhana na gantimpalaan ka. Sa kulturang Pilipino, may paniniwala na kapag ang pinto ay biglang umuugong o kapag ang salamin ay kusang nababasag, senyales ito na may pagtatapos na nalalapit. Ipinapakita ng uniberso na hindi na sapat ang kontento sa mababa. Iniaayon ka na nito sa pag-ibig na magbibigay ng inspirasyon, magpapagaling, at magpapaalala ng iyong tunay na halaga.
At kahit nakaka-overwhelm ang enerhiyang ito, tandaan mo ito, hindi ito narito upang sirain ka, narito ito upang gisingin ka. Ang mga bagyong naranasan mo, ang kalungkutang pinasan mo, at ang mga tanong na matagal mong iniisip, lahat ng ito ay paghahanda para sa sandaling ito. Nililinis na ng tadhana ang landas, at pinatutunayan ito ng mga palatandaan sa paligid mo. Sagittarius, nakatayo ka na ngayon sa gilid ng isang bagong abot-tanaw, at ang pag-ibig ay tatahak sa direksyong hindi mo kailanman inakala. Ang pagtatapos ng lumang ikot ng pag-ibig. Sagittarius, bago magbukas ang isang bagong pintuan, kailangan munang magsara ang luma. At para sa iyo, sa wakas ay tinatapos na ng uniberso ang isang kabanata na matagal nang nagpapabigat sa iyong puso. Isipin mo ang mga ikot na naranasan mo sa pag-ibig, paulit-ulit na pagkadismaya, paghihintay na magbago ang isang tao, at pag-asang nauwi lamang sa katahimikan. Hindi ito mga parusa, mga aral ito. Inihuhubog ka ng uniberso, tinuturuan ka, at inihahanda ka upang tunay na maunawaan ang kahulugan ng pag-ibig. May mga pagkakataon na ibinigay mo ang lahat sa isang tao, ngunit naramdaman mong hindi pa rin ito sapat. Maaaring naging tapat ka sa mga taong hindi nakita ang iyong halaga, naging matiisin sa mga nagdala lang ng kalituhan, o mapagpatawad sa mga nanakit sa iyo ng paulit-ulit. At kahit sa sakit, nagpatuloy ka pa ring maniwala sa pag-ibig. At ang pananampalatayang iyon, Sagittarius, ang dahilan kung bakit nakahanda na ang tadhana na gantimpalaan ka. Sa kulturang Pilipino, may paniniwala na kapag ang pinto ay biglang umuugong o kapag ang salamin ay kusang nababasag, senyales ito na may pagtatapos na nalalapit. Sagittarius, natapos mo na ang pinakamahirap na bahagi ng iyong paglalakbay sa pag-ibig, ang matutong lumayo sa hindi para sa iyo. Ngayon, nakahanda na ang tadhana na gabayan ka patungo sa pag-ibig na parang tahanan. Nagsara na ang lumang ikot. Naghihintay na ang bagong daan. Ang bagong landas na nagbubukas sa pag-ibig. Sagittarius, sa pagsasara ng lumang ikot, isang bagong landas ang sa wakas ay nagbubukas sa iyong harapan. Hindi ito isang maliit na pagbabago lamang, ito ay makapangyarihang muling pagtutuwid ng iyong kapalaran sa pag-ibig. Kung dati ay puro paghihintay, ngayon ay may galaw na. Kung dati ay may mga hadlang, ngayon ay magsisimula ng bumukas ang mga pinto. Ito ang paraan ng uniberso para sabihing, handa ka na. Iba ang enerhiya ng pag-ibig na papasok sa iyong buhay ngayon. Hindi na ito tungkol sa habulan, sa pagpapatunay, o sa walang katapusang paghihintay. Ang bagong landas na ito ay tungkol sa pagkakatugma, dalawang kaluluwang nagtatagpo sa gitna, pantay, at may dalisay na hangarin. Para sa ilan na Sagittarius, maaaring ito'y pagkakasundo, isang taong mula sa nakaraan ang babalik dala ang kalinawan at bagong puso. Para naman sa iba, ito ay pagdating ng isang ganap na bagong koneksyon, isang taong taglay ang eksaktong enerhiya na matagal nang hinahanap ng iyong kaluluwa. Ano man ang anyo, ang direksyon ay pasulong. Tapos na ang ikot ng kawalan ng kasiguraduhan, at nagsisimula na ang ikot ng banal na pag-ibig.
Isipin mo, ilang beses mo bang hiniling na makita at tanggapin kung sino ka talaga? Ilang beses mo bang ninasa na may dumating na makakasabay sa iyong apoy, sa iyong pakikipagsapalaran, at sa iyong katapatan? Narinig ng uniberso ang iyong mga hiling. Ang bagong landas na ito ay hindi tungkol sa pagkontento, ito ay tungkol sa pagdanas ng pag-ibig na tunay na nagpapasaya, nagpapagaling, at muling nagbibigay buhay sa iyo. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag ang paru-paro ay pumasok sa inyong tahanan, senyales ito na may bisitang darating. Sa espiritual na antas, totoo rin ito para sa iyo. Maaaring mapansin mo ang mga biglaang mensahe, hindi inaasahang pagkikita, o mga taong lumalapit sa iyo sa kakaibang paraan. Mga palatandaan ito na nagbabago na ang direksyon ng iyong pag-ibig. Isang koneksyon ng kaluluwa ang papalapit sa iyo, at ang uniberso mismo ang nag-aayos ng mga hakbang. Ang bagong landas na ito ay tungkol din sa iyong sariling paglago. Mapapansin mong ang pag-ibig ay nagiging mas magaan. Ang mga pag-uusap ay dumadaloy ng natural. Wala nang bigat ng matagal na paghihintay o pagdududa. Sa halip, may kasamang ginhawa at pananabik. Unti-unti ring mabubuwag ang mga pader na itinayo mo upang protektahan ang iyong puso, dahil sa wakas, mararamdaman mong ligtas ka. Ligtas magmahal, ligtas magtiwala, at ligtas maniwalang sa pagkakataong ito, tatagal na talaga. Sagittarius, pinaalala ng uniberso, hindi ka kailanman nilayon para manatili sa pag-ibig na nagpapahina sa iyo. Nilikha ka upang umangat sa pag-ibig na mag-aangat din sa iyo. At ngayon, hinahabi na ng tadhana ang realidad na ito sa iyong buhay. Ang bagong landas ay hindi lamang tungkol sa pagkikita ng isang tao, ito ay tungkol sa pagpasok sa isang kabanata kung saan ang pag-ibig ay tugma, balanse, at tunay na nagbibigay kasiyahan. Ang abot-tanaw sa iyong harapan ay kumikislap sa posibilidad. Lumakad kang may tapang, dahil ang iyong puso ay malapit nang matagpuan ang direksyong matagal na nitong inaasam. Mga palatandaan at pagkakasabay ng pagbabagong ito. Sagittarius, kapag sinimulan ng uniberso na baguhin ang direksyon ng iyong pag-ibig, palagi itong nag-iwan ng bakas, maliliit na senyales na gumagabay sa iyo, mga bulong na nagsasabing, totoo ito. Naririto na ang mga palatandaang ito sa paligid mo, at kung pagbibigyan mong mapansin, mararamdaman mong mas malakas kaysa dati ang tinig ng uniberso. Isa sa pinakamalinaw na palatandaan ay nasa iyong mga panaginip. Maaaring mapanaginipan mo ang isang tao mula sa nakaraan, o maging isang estranghero na hindi mo kilala ngunit pamilyar ang kanyang enerhiya. Madalas, ito ay paraan ng kaluluwa upang ihanda ka sa darating. Kung magigising ka na dala ang matinding damdamin na nananatili buong araw, huwag mo itong baliwalain. Hindi lang iyon basta panaginip, isa itong mensahe. Ang mga numero ay isa ring makapangyarihang senyales.
Ang mga angel numbers na paulit-ulit na lumilitaw gaya ng 11 oras 11 minuto, 222, o 555 ay maaaring mas madalas mong makita. Ang mga numerong ito ay kumpirmasyon na iniaayon ng uniberso ang mga pangyayari para sa iyong kabutihan. Ang 11 oras 11 minuto ay hudyat ng mga bagong simula, ang 222 ay sumisimbolo ng partnership at pagkakaisa, at ang 555 ay nagsasaad ng pagbabago. Kung paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong ito sa orasan, resibo, o kahit sa plaka ng sasakyan, patunay ito na nagbabago na ang direksyon ng iyong pag-ibig. Sa paniniwala ng mga Pilipino, may mga sagradong pagkakasabay din halimbawa, kapag ang isang paru-paro ay lumapit o dumapo sa iyo, sinasabing dala nito ang kaluluwa ng isang taong may mensahe. Kapag kumatok ang isang ibon sa iyong bintana, senyales ito ng balitang paparating. At kapag bumuhos ang ulan mula sa malinaw na kalangitan, naniniwala ang matatanda na may nakatagong pagpapalang darating. Kung naranasan mo ang alinman sa mga ito kamakailan, Sagittarius, ituring mo itong tuwirang senyales na inihahanda ka ng tadhana para sa bagong kabanata sa pag-ibig. Minsan, sa musika ka rin binibigyan ng palatandaan. Maaaring may marinig kang kantang tugma na tugma sa iyong nararamdaman, o mga liriko na parang tuwirang nakikipag-usap sa iyo. Minsan lumilitaw ang mga kantang ito ng biglaan sa radyo, o sa lugar na hindi mo inaasahan. Huwag mo itong ipagsawalang bahala. Isa itong vibrasyon mula sa uniberso, patunay na papalapit na ang pag-ibig. Isa pang senyales ay sa pamamagitan ng mga tao. Maaari mong mapansin na may isang taong matagal ng tahimik na biglang nagparamdam, o isang estranghero na nag-umpisa ng usapan na tila may kakaibang kahulugan. Hindi ito mga aksidente, mga inayos na sandali ito upang dalhin ka palapit sa nakatakdang koneksyon. At marahil ang pinakamahalagang senyales ay ang pagbabago sa loob mo. Bigla kang nagiging mas umaasa, mas bukas, at mas hindi natatakot. Nagsisimula kang isipin muli ang pag-ibig, hindi na may takot, kundi may pananabik. Ang pagbabagong iyon sa iyong kalooban ay patunay na nagsimula na ang uniberso na kumilos para sa iyo. Sagittarius, bigyang pansin mo ang mga pagkakasabay na ito. Sila ang iyong kumpas. Ginagabayan ka nila tungo sa pag-ibig na matagal mo nang hinihintay. Hindi na nakatago ang landas, nakasulat na ito sa mga palatandaan sa paligid mo. Mga gabay at babala mula sa uniberso. Sagittarius, kapag nagbukas ang uniberso ng bagong landas sa pag-ibig, hindi lang ito nagbibigay ng mga senyales, nagpapadala rin ito ng gabay. Napakalakas ng enerhiya na nakapaligid sa iyo ngayon, ngunit kung ito ba'y mamumunga bilang biyaya o mawawala ng walang saysay ay nakadepende sa iyong tugon.
Ibinibigay ng tadhana ang mga kasangkapan, ngunit nasa iyo ang pagpili kung gagamitin mo ba ito ng tama. Ang unang gabay ay simple, huwag kang magduda sa iyong sarili. Sa matagal na panahon, maaaring tinanong mo kung sapat ka ba sa pag-ibig, kung sobra ka o kulang. Nais ng uniberso na burahin mo ang mga kaisipang iyon. Eksakto kang nilikha kung paano ka dapat maging. Ang pag-ibig na paparating ay hindi hihilingin na paliitin mo ang sarili mo, ipagdiriwang nito kung sino ka. Kung dala-dala mo ang pagdududa, maaari mong hindi sinasadyang itaboy ang biyayang nakalaan para sa iyo. Ang ikalawang gabay, bitawan ang takot sa nakaraan. Maaaring subukang bulungan ka ng mga lumang sugat, na ulit lamang ang kasaysayan. Ngunit ang ikot na ating binanggit kanina ay tapos na. Ito ay bagong kabanata. Magtiwala ka na ang mga natapos ay sadyang dapat matapos, at ang dumarating ay hindi na magdadala ng parehong sakit. Ang ikatlong gabay ay tungkol sa mga ritual ng enerhiya at pagkakatugma. Sa kulturang Pilipino, marami ang naniniwala sa mga paglilinis upang alisin ang mabigat na enerhiya. Ang paglalagay ng puting kandila habang nananalangin, pagwiwisik ng asin sa may pintuan, o pagsusulat ng iyong intensyon sa ilalim ng liwanag ng buwan ay makapangyarihang paraan upang makiisa sa pagbabagong ito. Hindi lamang ito simbolismo, tumutulong ito upang pakawalan ang negatibong enerhiya at tanggapin ang pag-ibig ng may malinis na puso. Ngunit kasabay ng gabay may mga babala rin. Malinaw ang uniberso, huwag kang bumalik sa mga bagay na tapos na. Kung may magbalik mula sa iyong nakaraan, ngunit dala pa rin ang parehong kalituhan, huwag hayaang malinlang ka ng kalungkutan para tanggapin ito. Hindi bubukas ang bagong landas kung patuloy mong binabalikan ang mga pintong isinara na ng tadhana. Isa pang babala, huwag mong hadlangan ang biyaya dahil sa pagiging padalos-dalos. Ang Sagittarius ay tanda ng pakikipagsapalaran at bilis, gusto mong agad mangyari ang mga bagay. Ngunit ang pag-ibig na nakabatay sa banal na tamang oras ay karapat-dapat hintayin. Kung magmamadali ka, maaaring tanggapin mo ang mas mababa kaysa sa nakalaan talaga para sa iyo. Magtiwala ka sa agos. At huli, babala ng uniberso laban sa pagsasara ng iyong puso dahil sa takot. Maaaring ginawa kang maingat ng sakit, ngunit kung napakataas ng pader na itinayo mo, kahit ang tunay na pag-ibig ay hindi makararating. Panatilihing bukas ang iyong puso, kahit pa pakiramdam mo'y mahina ka. Ang pagbubukas na iyon ang hudyat na kailangan ng uniberso upang dalhin sa iyo ang pag-ibig. Sagittarius, hakbang-hakbang kang ginagabayan ng tadhana. Sundin ang mga palatandaan, magtiwala sa tamang oras, at igalang ang mga aral.
Inihahanda ka ng uniberso na tumanggap ng isang pag-ibig na hindi lamang kakaiba, kundi nakatakda. Sagittarius, narating na natin ang pinakamakapangyarihang bahagi ng paglalakbay na ito. Dumaan ka na sa enerhiya ng pagtatapos, nasaksihan mo na ang pagbubukas ng bagong landas, at natukoy mo na ang mga palatandaang gumagabay sa iyo. Ngayon, may huling hinihingi ang uniberso mula sa iyo, ang maniwala, ang magpatibay, at ang angkinin ang nakalaan na talaga para sa iyo. Malinaw ang katotohanan, hindi na nakatigil ang iyong kwento ng pag-ibig. Ang mga paghihirap na minsang naggapos sa iyong puso ay unti-unti nang nagbabasag, at itinutulak ka na ng tadhana pasulong. Hindi ito pagtatapos ng iyong kwento, Sagittarius. Ito ay isang muling pagsilang. Sa mga sandali ng pagdududa, alalahanin mo, hindi ka kailanman iniwan ng uniberso. Bawat luha na iyong pumatak, bawat tanong na hindi nasagot, ay naging bahagi ng paghubog sa iyo kung sino ka ngayon, isang taong matatag, matibay, at handa nang tumanggap ng pag-ibig na walang takot. Hindi ka naglalakad mag-isa sa kabanatang ito. Kasama mo ang mga biyaya ng iyong mga ninuno, ang mga bulong ng mga bituin, at ang paggabay ng banal na enerhiya. Ngayon, oras na upang pagtibayin ang iyong kapalaran. Sabihin ang mga salitang ito ng malakas o bulong sa iyong puso, ngunit iparamdam mo itong totoo. Mga pagpapatibay para sa Sagittarius. Pinalalaya ko ang nakaraan ng may kapayapaan at pasasalamat. Bukas ako sa pag-ibig na tugma sa aking kaluluwa. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na pantay, balanse at totoo. Ginagabayan ako ng uniberso patungo sa taong itinakda para sa akin. Ligtas ang aking puso, malakas ang aking espiritu, at maganda ang pag-unfolding ng aking kapalaran. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na tamang oras at tinatanggap ang mga biyayang inihanda para sa akin. Ulitin ang mga pagpapatibay na ito araw-araw. Sabihin mo sila kapag ikaw ay nagigising, kapag nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan, o kapag nakikita mo ang mga senyales na binanggit natin, gaya ng 11 oras 11 minuto o ang paru-parong dumadaan sa iyong landas. Mas lalo mong inuulit, mas lalong umaayon ang iyong enerhiya sa hinaharap na nakalaan para sa iyo. Sagittarius, pinaalala ng uniberso na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa romansa, ito ay tungkol din sa paggaling, paglago, at banal na koneksyon. Ang bagong direksyon ng iyong buhay pag-ibig ay magdadala hindi lang ng alab kundi pati na rin ng kapayapaan. Ito ang uri ng pag-ibig na parang pag-uwi matapos ang isang mahabang paglalakbay. Ito ang uri ng pag-ibig na sumasalamin sa iyong halaga at nagpaparami ng iyong kagalakan. Ngunit tandaan, ang iyong papel ay panatilihin ang pananampalataya. Huwag hayaang patahimikin ng takot ang iyong mga pagpapatibay. Huwag ding hayaang nakawin ng pagkawalang pasensya ang iyong mga biyaya.
Ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ay sagrado at malakas. Pagtiwalaan mo ito. Habang tinatapos natin ang pagbasa na ito, alamin mong pinili ka na ng tadhana para sa pagbabagong ito. Malinaw ang mga senyales, bukas ang landas, at handa na ang iyong puso. Sagittarius, itaas mo ang iyong ulo. May bagong kabanata ng pag-ibig na nakasulat sa mga bituin, at hinihintay ka nitong humakbang ng may tapang. Angkinin mo na ito. Hindi pa nagtatapos ang iyong kwento, ito pa lang ang simula, mas maliwanag at mas matatag kaysa dati.